Sa buong karera ni Agustina sa para-archery, maituturing na sigurong pinakamalaking oportunidad na dumating sa kanya ang maging kinatawan ng Pilipinas sa kakatapos na Paris two thousand twenty-four Summer Paralympic Games.
Masaya ako at saka marami din akong natutunan mga bagay-bagay na sana sa susunod na mga training namin ay mai-apply namin yon.
Bagamat bigo siyang makapag-uwi ng medalya, binigyang pugay pa rin siya ng pamahalaang lungsod noong Lunes, September thirty. Tubong Tanudan Kalinga si Agustina at ngayon nakatira sa Baguio City. Dito, mas nahubog ang kanyang galing sa pagpana sa tulong na rin ng Philippine Sports Commission at ng Persons with Disability Affairs Office ng pamahalaang lungsod. Pero aminado rin siyang kailangan pang mahasa ang galing ng mga para-athletes ng bansa. Nakita niya ito mismo sa mga nakalaban niya sa Paris two thousand twenty-four Paralympics.
Actually, kumbaga sila is mga sanay sila sa mga competition kasi ang dami na nilang nasalihan ng mga qualifying, mga competition. Samantalang tayo doon lang sa ano sa qualifying sa Thailand tayo naka nakakuha ng slot. So ah, sana ang inaano namin, hinihingi sana namin sa ating ano is yung more exposure sana para mas ma, ma ano pa yung ating ah, confidence.
Anya, bukas naman siya sa iba pang mga laban at dagdag na training para mahasa ang kanyang galing. Pinaghahandaan naman ngayon ng mga para-athletes ng lungsod ang kanilang pagsabak sa Philippine National Para Games sa November at qualifying para sa SEA Games at Asian Games sa susunod na taon. Maliban kay Agustina, binigyang pugay rin ng pamahalaang lungsod sina Nesthy Petecio at Aira Villegas matapos silang lumaban sa boxing sa two thousand twenty-four Paris Olympics.
Blessed po at grateful po sa binibigay nilang attention po sa aming mga atleta ngayon and mostly po sa mga kabataan. So, baga, ano na to, ah, sobrang laking tulong to para sa mga kabataan na makita nila na ganito yung binibigay ngayon na suporta.
Binigyang pagkilala rin si Islay Erica Bumogaw matapos siyang hiranging world number one Muay Thai fighter sa forty-five kilogram elite class ng International Federation of Muay Thai Associations.
Sa mga kabataan na nangangarap din po, um, push nyo lang po yan. Uh, huwag nyo pong kalimutan na yung ibang aspeto din po ng mga buhay nyo, tulad din po ng pag-aaral at pamilya.
Bago magtapos ang taon, nakatakda pa siyang sumabak sa two thousand twenty-four Asian Open Cup Invitational sa Taipei, Taiwan ngayong Oktubre. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.